Ay, makarel. <laughs> Iyon oh.
Yun oh.
Magandang morning mga kasima. Dito na naman tayo sa favorite spot natin. Sa araw na to makakasama natin si Boss Ed. Yan. Tapos si Alvin.
Hello.
Ngayon lang nakapasyal ulit sa spot na to.
Ngayon lang ulit.
Ayan. Shoutout nga pala kay Leo Ashin. Ayan. Sana may mga mahuli kayo dyan sa Salman. Balitaan na lang kung may mga tuna dyan. <clears throat> Anyway, time check natin 6 AM. Subukan natin magtuna muli. Mamingwit ng tuna. Baka sakaling meron tayong mahuli. Meron tayong mabitbit pa uwi. Ayan. So kanina nagpasabit si Boss Ed ng hasa-hasa. Gumamit siya ng triple hook. Bali ito yung nahuli niya oh. Ayan oh. Oh, nakaapat na hasa-hasa na. Malalaki pa naman oh. Oh, ganda ng size oh. Oh. Apat na piraso, 1 kilo na to. Oh.
Yung umabol sa'yo, batalay. Ha? Batalay yung umabol.
Sarap tong ano, yung tinapa. Papausok. Ayan, nakaset up na rin tayo mga kasima.
Batalay.
Ito yung gamit natin ngayon. Saan na ba? Ayun. Ayan. Nagamit tayo ng skip bunny, bagong gawa. Pink. Mukhang medyo babae o hindi natin alam. <laughs> Tapos ang gagamitin naman nating lure, pink din. Ayan, light pink. So ayan mga kasima, ano, ang gagamitin natin sa araw na to. Sana makahuli. Ayan, sana may dumaan na tuna para makita kung paano yung hatakan. Okay mga kasima.
Screaming reel, sana.
Yun, yung mga inaabangan ni Alvin, yung mga GT. Yan, yung mga mamaw. Para namimiss daw niya yung iyak ng reel niya.
Screaming reel.
Ayun, oh.
Hello, Pen.
Ayun, oh. Ayun.
Hindi, matagal na kasing natulog.
Ayun.
Kaya namimiss ko yung iyak.
Ayun, oh. Okay. So ayan, may mga sasa na naman dyan sa harap. Hindi na mapasabitan kasi maliwanag na.
Okay, so okay, start na tayo mga kasima. Update ko na lang kayo. Yan nga pala mga kasima, ito na yung rod natin na nabali noong araw. So ito na siya, nabuo na naman muli. Mula sa unang section niya, pangalawang section, ito ay Fish Master. At sa second section at saka sa third section niya is pilot na. So ano na to, halo-halo na.
Tapsoy.
So magiging ano na to, pilot fish master na. Combination. <laughs> Natitignan natin yung ano nito, kung matibay nga ng combination na to.
Tapsoy edition.
Malamang matibay na to kasi combine na to eh. Sanib persa na to mga kasima. Sanib persa ng pilot at saka fish master na rod. Yan, subukan natin mga kasima. Sila nalapit ah. Dalawa lang yan, mababali at saka hindi mabali. Siyempre una, alalay muna. Hirap. <laughs> Wow, ganda ng ano ng pula pink ah.
Ano ah? Lagi kang malaksa.
Bali marami ng bakal dito sa tabi natin. <laughs> Ang dami na nakausli. Huli na si Alvin. First cuts of the day. First cuts of the day. Kaya mo yan. Para umiyak yung ano mo. Yee! Yee! Para umiyak si... Iyon! Iyon oh.
Yun oh.
Oh, congrats. <laughs> Hindi, may ano na. May mga bote na. First catch. Iyon oh. Lug. Agis! Agis! Hindi tinuloy, no?
Malaki yun.
Kumulo eh. Umano siya eh. Bumulwak eh. Yun oh.
Tuna.
Ito na yun, ito na yun.
Laki.
Ayan, habulan natin doon. Sana, kagat pa, kagat pa. Malalaki yun kasi ano, tag isa lang yung silwak niya.
Nagsulak lang, halos yun.
Kagat ka dyan, kagat ka. Alam na. Laki nun, Alvin.
Tuna kaya yon?
Oo, oh, bilog eh.
Tuna yun, tuna. Pabilog, tuna yun.
Maling, huli.
Batalay.
Hmm.
Hindi ba tanay?
Ha?
Ay, talakitok ko, ang dami talakitok, talakitok.
Batalay?
Ano mo? Ay, makaril. <laughs> Wala si Alvin.
Yung habal na talakitok.
Gulat ako na.
2 hours later.
Subukan natin magpain ng tinapay ulit mga kasima. Baka sakaling may mga malinlang na isda. Ano yung pwedeng malinlang?
Ay, nagdugaan.
Dapat dyan ako. Nahuli. Nahuli si Pakol. Huwag mo lang isabit. Laruin ko ito pag ano. Huwag nilang isabit. Ay.
Mga sabi niya.
Patay tayo dyan.
Oh, sinabi niya.
Sinabit na. Huli na ni Pakol. Putragis ng Pakol daw.
Wala ako. Ay, umiilalim pa.
Wala na. Yan yun, inahatak pa yata oh.
Kanya.
Hintayin natin baka lumabas. Ang dali ni Pakol Alvin yung sabit na mate. <laughs> Ang trip.
Hindi yata ang hindi sumabit.
Alang iya. Ay, putya, naputol. <laughs> Naputol niya oh. Ha?
Ayun nga. Ay, isa lang kasi natin.
Eh, tira natin.
Sablay. Ginilid na nga eh.
A few moments later.
O, di na tayo, banak. Uy. Hindi. Oh. Oh. Alvin. Ayun, huli.
Hindi namin tinapay.
Oh, diyan, baka may shoot. Saan na sila? Saan na? Sa may bula-bula. Sa may bula-bula, no? Gisan ko doon. Ang dami doon, oh. Ayos tayo ulit, mga banak. Danggit mga kasima na huli na ito. Ang laki. Yun lang.
Ano baka matanggal?
Galin natin to. Ay, yung ano, yung labahita. Sumunod eh. Ay, Nora. Ay, natanggal pa. Natanggal si Nora tan eh. Suratan eh. Yung purong. Bayan pa ko ni Ed. Pakapasagam dito eh. Nora yung nakuha.
Wala.
Tanggal pa.
Medium.
Huli ni Alvin.
Akala ko nga ba't...
Ayan o.
Oo.
Tuna, mackerel at saka ang tawag dito, kanuping.
Ano tawag yan? Kano?
Oh, sa akin naman, oh. Isang kanuping banak. Yung huli ni Ed na ano to, danggit, binigay niya sa akin. At saka isang hasa-hasa.
Sarap nga ng kanuping ito.
So, yan na mga kasima, dyan na po muli nagtatapos ang ating video. Maraming salamat muli.
Kabili nga ng linggo.
Subscribe, like, and share to Nelson Sagun Vlog. Fish on. Thank you for watching.